Welcome back again mga sir, this is O X. So may bago na naman tayong abangan from Joson Amplifiers. This is the Joson Jupiter. Uh, it's a Class A B power amp na may integrated features. Uh, it has a tone controls, uh, mic, echo, U S B, S D card, and meron rin siyang digital screen for more information. So sabihin natin more on integrated side yung design niya kaysa sa power amp. Pero its internal or yung pyesa niya or yung design ng circuit niya is uh, considered as a Class A B. So Class A B is known for its efficiency. Pero yun nga lang, uh, laging nilalagnat. Pero normal naman kasi yan sa mga Class A B, eh, yung mga madaling uminit. Uh, wala naman yung problema kasi may dalawang exhaust fans naman siya. And also, it has a properly ventilated front and side panels. So for its power supply, uh, gumagamit ito ng fifty-five zero fifty-five volts V A C. So as you can see, yung manufacturing date niya is from December two thousand twenty. So bagong-bago lang siya. So kaya niyang makipagsabayan sa ano sa G X five thousand ng Kevlar with, uh, fifty-five zero fifty-five V A C, sa Sakura seven three seven na may fifty-five zero fifty-five din. So let's hope na lang na true copper ito. And yung total capacitors niya is six pieces. Uh, with, uh, six thousand eight hundred U F, eighty volts. So enough na yan to store power. And then, a total of three pairs or six pieces transistors per channel. So hindi ko lang muna i-reveal kung ano yung ginagamit nila na power transistor kasi, uh, sa demo unit na pinatesting nila, uh, there will be a slight changes pa. So sa guts niya is yung pinakita sa amin or pinademo, hindi pa yan yung sa, sa final na igagamit nila sa market. So kasi nag-request yung bossing natin from Joson na palakasin pa, palakasin pa daw yung new version nito. So yung supply and power transistor niya is maybe change pa or papalitan or mag-upgrade pa. Kaya expected pa na lalakas pa to lalo. Uh, with a two thousand watts P M P O and rated three hundred eighty watts R M S. Hmm, not bad kasi at least, uh, hindi honest yung seller natin na, uh, kahit maglagay siya ng P M P O, sinama niya rin yung R M S para hindi tayo malito. Uh, by the way, yung sample unit plan natin ay nanggaling na pinatesting, nanggaling po yan kay bossing natin Luigi Mark Dison. Uh, so shout out sa'yo dyan boss, thank you. Uh, kasi may shop rin siya sa Marikina, he is also a supporter and a supplier ng Joson Amplifiers and, uh, also a Titan Audio.
Tara boss, headset lang kayo mga boss.
Gumagawa rin siya ng mga speaker boxes including tham boxes, yung nakikita nyo sa Thailand, uh, M C B, Bullet Medhi, and other boxes na sikat ngayon sa Pilipinas. Ha. Uh, so kung malapit na kayo dyan sa Marikina, visit nyo na lang yung shop niya at La Lona, at La, at La Colina Subdivision, Orchid Street, Fortune, Marikina City. So kung gusto nyo yung i-contact via cellphone, uh, ito yung number niya, zero nine six three, four three five one seven seven nine. Ulitin ko, zero nine six three, four three five one seven seven nine. So shoutout again sa iyo dyan, Bossing Luigi Mark. Uh, sa kanya kasi galing yung first version ng Joson Jupiter. So <laughs> napakaswerteng tao. So sa likod niya, ah, hindi yung shop ah, <laughs> yung Joson Jupiter. Very typical yung back panel niya ng power amp. Wow ah, naka-combo jack inputs pala siya or yung combination ng X L R and P L na inputs. Speak on out, mode selector, stereo, parallel bridge, so may bridge po siya. So for its price, hindi pa kasi ito final yung, ano, yung amplifier kaya binabago pa nila yung mga pyesa nito. So kaya siguro na pag dumating na dito sa Pilipinas yung final product niya this October, na expected natin na ano yan, na, na pangmasa yung presyo nito. Na hindi tulad kasi ng overpriced na Sakura seven three seven and other amplifiers na nagkapangalan lang, na pwede na sila mag-overprice. Kaya dapat pangmasa yung presyo nito yung sa Joson. So abangan natin yan sa October, uh, i-release na yung price. So abangan natin yan, Joson Jupiter na integrated amplifiers na may puwersa ng power amplifier.